Hello guys! Good afternoon! Yan, niyaya pala ako ni Tanda pumunta ng Porto Arabia. Dat dati kasi, night na yung pagpunta namin dito is hindi kami nakapunta doon sa may mga yachts. Yung pwede ka maglakad-lakad doon, magmuni-muni, ganyan. May mga restaurant, ganyan. So, hindi namin alam ang papasok. So, super ganda ng lugar na to guys. Grabe, parang hindi siya talaga ano, parang hindi siya Qatar. Oh, ang ganda niya pagpasok mo pa lang guys, is wala ka makikitang ano, kagaya ng sa Mansura, may mga nag-uusap-usap na ang dami-dami nila, nagkakape sa tabi ng ano daan, di ba? So dito ang ganda ng part ng Qatar dito banda. Malayo naman kasi ito sa mga tao. Yung parang nakatira dito guys is mga puti yung nakatira dito. Hindi ko alam, I'm not sure. Pero ang nakikita kong naglalakad lang, nag-jogging dito is yung mga puti guys. So yan guys, no, ang ganda ng view guys. Sabi ko wow, ang ganda naman pag umaga kasi nung pagpunta namin dito gabi, maganda naman pag gabi guys, pero mas maganda talaga pag umaga. Nakikita mo yung mga design ng house, yung mga buildings, akala mo talagang ano, nasa, hindi ka sa Qatar kasi nga may mga parts sa Qatar na maliliit naman yung mga bahay. Dito banda is, grabe ang lalaki ng building. I mean, maliliit yung mga building ay ano lang, yung hindi siya sunod-sunod. So dito banda is super ganda guys, no? So dating pagpunta namin dito is hindi namin nahanap yung gusto namin mahanap talaga na pwede kang maglakad. I'm not sure kung anong exact name noon, pero <laughs> ang alam ko lang kasi nag-search lang ako sa Google is Porto Arabia. So yan guys, ang ganda ng mga anong house dito guys, yung may mga color-color house. Tingnan naman guys, ang ganda ng pagkaano, pag akala mo drawing siya, ganun. Tapos walang tao, puro sasakyan lang makikita mo. So hindi namin nga alam kung saan kami magtatanong. So nawala pa kami, napunta kami sa Kempinski guys. Pagpunta namin doon, nagtanong naman kami sa guard. Pagtanong namin sa guard, sabi ng guard sa ano daw, sa another side daw. So itong banda na to is papunta na sa Kempinski guys. Grabe ang ganda ng view, super ganda talaga guys. Pwede ka naman mag ano dito guys, mag pwede naman kayo mag tour-tour dito. Pwede naman kayo maglakad-lakad kahit mag-picture dyan. Pwede naman guys kasi sa labas pa lang is maganda na yung view niya. So parang ano, parang nasa ibang ano ka talaga guys. Kasi nga si from Najma to this. Ito guys banda, dito guys banda is pa ano na yan, papasok na yan sa may Kempinski. Grabe ang ganda ng hotel and restaurant na to. Super ganda. I'm not sure hotel ba siya and restaurant kasi <laughs> yun nga yung nakaano doon. So yan guys, hindi naman kasi ako familiar sa mga ano, yung mga, hmm, alam nyo na, yung mga mamahaling restaurant. Pumupunta lang ako sa gilid-gilid lang gano'n. So yan guys, no, super nandito na talaga kas- kami sa gusto kong puntahan. Pag gabi naman guys is maganda yung view dito kasi may mga light nga. Pero mas ano, mas gusto ko yung umaga. Tapos ang init, grabe, pero sige lang kasi ang ganda ng ano, makita yung kilikili ko, charot. So ang ganda ng view talaga pag umaga guys. Super ganda guys. So pasensya na kayo, naka Akala mo naman hindi malaki yung braso. Pinapakita pa yung braso, di ba? So maano naman, mababash naman tayo nito sa pagpapakita ng braso na to. So yan guys, super ganda dito guys. Hindi ko ma-forward kasi, ay hindi ko ma-forward siya na madali yan guys kasi super ganda. Na-amaze talaga ako. Gustong gusto kong pumunta dito since start pa kasi nga ito yung nakikita ko sa mga pictures. Ganito yung nakikita ko sa mga pictures. So kapag nag-research ako saan ba yung magagandang view is ganito yung nakikita ko. Sabi ko, paano kaya ako makapunta niyan? So yan guys, no, nakapunta na talaga ako. So wow, ang ganda talaga guys, no. Nag-shore na ako guys kasi nga baka sabihin pa nila pa show to shoulder ka pa tapos ang laki ng shoulder mo, charot. Sige lang guys, no. Okay lang, good vibes lang tayo, 'di ba? Kahapon nasa Wakra kami, ngayon nandito naman kami sa Porto Arabia. Gusto ko lang i-show sa aking mga viewers yung mga view dito sa Qatar. Gusto ko lang ipakita sa inyo, no. Ang gaganda kaya ng view dito sa Qatar, super ganda. And uh, napakalinis, super linis. Wala ka makita kahit isang cellophane, kahit isang paper, oh, char. Wala ka talaga makita, super linis talaga guys, no. Tapos ang ganda yung mga yachts guys, ang ganda. Super ganda ng mga yachts guys, grabe. Ang sarap siguro magsakay dyan, no. Kung mayaman lang ako, sumakay na ako, charot. So yan guys, no, don't forget to share and follow. Maraming maraming salamat sa lahat ng nagsusuporta sa akin, sa, sa lahat ng nanonood sa akin. twenty-seven K na tayo and sana more, ano, more followers pa yung ano, mag-follow sa akin, ganun. So thank you very much guys. Maraming maraming salamat sa iyo. At ingat po kayo lahat, no, sa lahat ng mga kapwa ko O F W dito. Kahit pinili natin mga ibang bansa, ingat tayo. <laughs> Thank you.